Hello mga ka-store! Kung nakikita nyo po, nagre-repack po ako ng mantika dyan. Yan po ang ginagawa pag wala pong bumibili. Sa madaling sabi po, yan po ang pahinga ng mga nagtitinda. Charot! Uy, totoo po yan ah. Ganyan po ang pagrepack ng mantika namin dito. Tatakalin po sa bote at isasalin po sa plastic. Hindi po kasi dito uso ang bote. Hindi po katulad sa iba na nakabote na po yung mantika. Ang binili ko na nga po pala ay isang container na mantika. Kasi makakabuelo ka ng pagrepack. Kasi kung nagre-repack ka, mas malaki ang tubo kung container ang bibilin mo kaysa nga naman sa galon. Ang ginagawa ko nga po pala, nagre-repack ako ng isang bote, kalahating bote, nagre-repack din po ako ng sampo, tsaka yung limang piso. Kasi po may naghahanap pa ng limang pisuhin na mantika. Siyempre po kung anong hingiin ng mamimili, yun po ang susundin natin. Diba? Customers is always right. Alam nyo ba mga ka-store na ang pagre-repack ay nakaka-enjoy din? Mahirap din po yan ha, kasi syempre aalamin mo muna yung puhunan at dapat yung pagrepack mo ma-estimate mo. Syempre dapat lampas sa puhunan yung mariripak mo. Kaya syempre kailangan din ng diskarte. Sabi ko nga po, yung pagtitinda pala ay nakakapatalino. Charot! O walang kokontra ha. O diba syempre nagagamit mo yung math subject. O pag may bumibili, diba naglilista? O kaya napapractice mo din yung pagsusulat.
O
Syempre kailangan mong i-memorize yung mga price.
Kaya ang utak mo napapalaban. At syempre po napapractice mo yung pakikipag-usap sa mga tao, kung papaano mo i-handle ang mga customer. Alam nyo ba mga ka-store na may napanood ako na isang mini vlog ng isang mami na nagtanong po ang isang nag-comment kung ano daw po ang dapat gawin kung marami na daw pong tindahan ang nakatayo sa palibot ng tindahan mo. Para sa akin po, ang sagot ko doon ay huwag mo pong tingnan yung mga tindahan na nakapalibot sa tindahan mo. Ang pokusan mo lang po ay yung tindahan mo. Kailangan tingnan mo yung mga kulang ng tindahan mo. Dapat makumpleto mo yung mga kailangan ng mga customer para wala na silang pagkakataon na bumili pa sa ibang tindahan. Yan po ang ginagawa ko dito sa tindahan ko. Nandito lang po ako sa loob ng tindahan at dito ko po ginagawa ang mga pagdiskarte sa mga paninda ko. At kailangan pag may bumibili, dapat matanong mo kaagad ito at mabigyan mo agad para hindi umalis, di ba? Sabi nga niyan, ang buhay mo ang intindihin mo, huwag yung buhay ng iba. O siya, hanggang dito na lang ang aking mini vlog. Bye-bye!
Thank you for watching!